Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong foreplay na pinakaayaw ng isang lalaki? Ang una mga kasawi, syempre baliktaran. Bakit nga ba ayaw na ayaw ito ng kalalakihan? Ayan, makinig kayo mga kababaihan. Dahil kapag once na ang isang babae ay sobra ng L na L na L na ito, hindi nyo namamalayan na talagang napapasubsob na kayo ng sobra sa isang lalaki. Yun talagang, mm, talagang pinapaano nyo na yung ulo ng isang lalaki sa inyong mga tilapia. Kaya yung ending ang isang lalaki ay naduduwal, nasusuka na. Kaya hindi na sila makakahinga kasi nga sa sobrang pasubsob ninyo sa inyong mga tilapia. Kaya ang isang lalaki ay hindi na nakakahinga, hindi na siya nasasarapan, hindi na rin siya nag-i-enjoy. Kaya hindi sila tumatagal sa foreplay na ganito talaga masyado mga kasawi. Ayan yung ating una na pinakaayaw ng isang lalaki. Ang pangalawa mga kasawi is helicopter. Bakit nga ba ayaw ng mga kalalakihan to? Siyempre kapag ka once ang isang babae ang humihelicopter sa isang lalaki. So ibig sabihin yung babae lang talaga ang kadalasan na nag-i-enjoy sa foreplay na ganito. Alam niyo ba kung bakit? Siyempre nas nababalance ng isang babae kapag sila yung umiibabaw, sila yung nagkokontrol, ayan, ng kung paano ba ang pagkambyo, kung paano ba ang pagpabilis, ayan, ng kanilang pagkambyo at pagdadrive. Pagdating na sila talaga mismo yung naghi-helicopter sa isang lalaki. So yun yun. Pero yung lalaki ay hindi nila ito nag-i-enjoy kasi the more na nagdidiin ang isang babae sa pakikipagkambyo, ang lalaki ay nawawalan sila ng L. Alam niyo ba kung bakit sila nawawalan? Dahil sobrang diin ng isang babae, ang lalaki ay nalilipasan na pala, hindi na sila nagiging enjoy or nagiging masaya sa ginagawa ninyong foreplay mga kasawi. Kasi kayo na lang talaga ang nag-i-enjoy sa ganitong foreplay. So ayan yung ating pangalawa na pinakaayaw ng mga kalalakihan. Ang pangatlo mga kasawi, syempre, ang pinaka, ayan, pinapamukbang sila ng matagal. Bakit nga ba ayaw ng mga kalalakihan yan? Syempre, lalo kapag ka, minsan si misis, ito yung pinaka-favorite yan, na pinapamukbang ang kanilang tilapia. Tapos, ito ay may amoy, syempre, diba? Syempre, lalaki, hindi ito tatagal sa pakikipagmukbang sa inyong mga tilapia dahil instead na ganahan siya, ang nangyayari ay nasusuka si mister sa inyong mga amoy. Kaya lagi niyong tatandaan sa mga girls, kung gusto nyo na tumagal si mister sa pagmukbang din sa inyo, siguraduhin ninyo na talagang, ayan, na malinis kayo, mabango yung inyong mga tilapia para naman si mister ay matagal at ma-enjoy ang kanyang pagkain sa inyong mga tilapia mga kasawi. Yan naman po mga kasawi yung ating pangatlo. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan, Sa mga kababaihan. Ito ba yung foreplay na gagawin natin? Gusto mo ba? So, dapat nagiging aware kayo parehas na ayaw ninyo, ayaw ninyo, ito yung gusto mo. Dapat sinasabi niyo yan para naman mas, ayan ha, mas gaganahan kayo kapag once na pag ginagawa ito sa inyo ng inyong mga asawa. Mga kababaihan kasi na minsan hindi na nila inaantala kung nag enjoy pa ba si mister. Basta para sa kanila, ginagawa lang nila ito kung saan sila mas nag enjoy na foreplay. Dapat po wag ganun ha mga misis. Kailangan parehas kayo na nasasatisfied, parehas kayo na nasasarapan para naman kahit paano ay nai-enjoy nyo ang ganitong mga ginagawa. Yun lamang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.